Magluluto nga ako ngayon ng gatang langka, kaya arat na! Pero hep hep hep! Ako nga pala si Pane, ang inyong munting binibini. Maaga pa nga lang po ay nagpunta na ako sa palengke o tinatawag din naming talipapa para kompletuhin yung mga sangkap na gagamitin ko sa pagluluto ng langka. Kung mapapansin niyo po, maliit po yung palengke namin dito, gawa nga ng malayo-layo kami sa bayan. Kung lalabas pa po kami papuntang bayan ay pagkamahal-mahal ng pamasahe, kaya naman mabuti na lang may malapit dito sa amin. Tingnan niyo po ay bumili ako yung mga sangkap na gagamitin ko. At pagka balik ko po ay mabuti na lang po ay nakapagpakulo na yung nanay ko ng langka pa para palambutin yung langka. Inumpisahan ko na rin balatan, hiwain yung iba pang sangkap na aking gagamitin sa pagluluto. At habang naghihiwa nga ako dyan, may naalala akong tagpo sa nakaraan. Ay, naalala! Opo, nung medyo bata-bata pa ako, naalala ko tong langka na to kasi pag umuwi kami galing sa school, lagi talaga bumibili yung nanay ko ng munggo o kaya langka. Nung time na yun, medyo mababa pa yung price nung mga ulam. Ang pagkakaalala ko, sampung piso pa lang siya noon, tapos meron talagang kapares na Shanghai kapag bumibili kami noon. Ayan nga po, nagisa-gisa nga po ko ng baboy. Hindi ko na siya nilagyan ng mantika dahil nga yung baboy na mismo yung magmamantika dyan. Tapos naglagay ako ng sibuyas, tapos bawang, at saka ng luya. At saka sinunod ko na yung langka. Ayan, yan yung pinakuluan kanina. Naisip ko nga ngayong matanda na ako, matanda! Ay pagkamahal-mahal ng bilihin, ano ya? Wala nang mura ngayon. Kaya talagang matipid talaga tayo. Kaya medyo malaki ang pamilya at marami talagang pinanggagastusan. Ayun nga, naglagay nga ako ng gata dyan. Pangalawang piga yung inuna ko. Kasunod nga niyan ay yung unang piga para naman maputi yung langka natin. At naglagay nga rin ako dyan ng iba pang mga pampalasa kagaya ng asin, ng paminta, at ng green chili. After ko nga ilagay yung iba pang mga sangkap ay tinakpan ko na yung kawa ng takip para naman mapakulo na yung langka. At kung makikita niyo po, inayos-ayos ko muna yung ka-, mga kahoy para solid talaga yung apoy niya. At naglagay din ako ng pork cubes para magdagdag yung lasa nung, ah, langka. Hindi ko alam kung ganito yung way nyo na pagluluto ng gatang langka, pero ito yung way ko at wag nyo sana akong i-judge. Ayan, tapos na po siya. At syempre, ay meron talagang kapares yan. Ayan ay ang bulad. Hindi talaga makakalimutan yung bulad na yan. Ngayon ay tikiman na. Titikman na natin ang ating mga luto. Ay, aking luto pala. Ay titikman ko na talaga siya at medyo masayang-masaya ako kasi nakaluto ako ng maraming langka at ngayon ay titikman ko na. Titikman na natin!
Yum! Yum, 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 yum. Mmm, sarap! Good, good. After ko magluto, magpahinga at maligo, naisipan ko lumabas gawa nga na gusto kong masigatan ng araw kahit na napakainit talaga dito sa amin. At sa paglabas ko, nakita ko nga ang kapatid ko, tatay ko, nagbabasketball sila. Yan, hindi nila ako sinasama sa paglalaro. Kaya naman, umakyat na lang ako ng bundok. At sa pag-akyat ko ng bundok, hindi ko naman kaya. Kaya bida-bida kasi ako nag-akyat. Pero hindi ko talaga yan kaya. Kaya bumaba na lang ako dyan. Gawa nga ng sa patag nga nahuhulog ako, eh dyan pa kaya. Ayan, tumakbo na lang ako doon papunta sa aming tagpuan. Pero wala naman akong katagpo. Ayun, nag, uh, akyat-akyat ako dyan. Para naman makita yung lugar dito sa amin. Makikita nyo yung overlooking dito. Ayan, may mga bata rin na umaakyat dyan. Ayan, medyo mahaba-haba to, nakakapagod. Ayan, feel na feel, feel na feel. Napakainit naman ng time na yan. At pinapakita ko nga yung mga lugar dyan. Wow! Ang ganda! Ayan, kung mapapansin nyo po, yan, puro pabahay yan. Actually, paikot talaga tong pabahay na to. Pero wala yung bahay namin dyan. Andyan yung mga bata. Ang sarap talaga maging bata. At kung maibabalik ko lang, gusto ko maging bata. Pero gawa nga ng isip bata pa rin naman ako. Charot. Ayan nga, yan mga bata, kalaro ko yan sila. Mga bago ko yung mga friends. At pinapakita nila sa akin yung, ah, natuklasan nila. At ako naman, syempre, curious ako. Kaya naman tinitingnan ko rin yung pinapakita nila sa akin. Tapos, turo-turo din ako ng bahay kubo dyan. Gawa nga ng gusto ko nga pumunta din sa bahay kubo. Pero sabi niya, wag na lang daw ako pumunta ng kubo kasi nga, ano na yan, sira na daw. Tapos naisip ko, bakit kaya sira na? Tapos sabi niya mabaho din daw. So ayun, hindi na lang ako pumasok kasi nga mabaho daw. Ayun, hinatid nga ako ng mga batang ito, yung mga bago kong friends sa aking bahay. At napaka-cute nga nila, di ba? Nakikita niyo, napaka-cute nila. At sobrang saya ko dahil may bago na naman akong kaibigan. Siyempre, pwede tayo makipagkaibigan sa mga matanda o bata man. Yung mga ganitong moment ng mga bata ay dapat talagang enjoyin dahil minsan nga lang talaga maging bata at mabilis lang ang panahon, tatanda ka kaagad. Pero kahit na matanda ka, ay gawin mo pa rin yung mga gusto mong gawin, yung mga magpapasaya sa'yo. At doon na nga lang magtatapos yung aking vlog dahil medyo mahaba-haba na yung vlog ko. And always remember, be humble and never think you are better than anyone else. Bye-bye!